Ayan.
Tropang Davao.
Bantam.
Oh, ito yung mga last ball.
Ban Bantam.
Mga naghahabol ng uh, yung mga kon, Ano?
twenty-four oras.
Bantam Pitmalu.
Yun, oh, yung mga oh, ito yung ano, yung ano pa, TikTok.
Sa Kalam. Siramano, Siramano.
Sa mga kat, ay patay.
Oh, mga TikTok to. <laughs> TikTok, ano yan?
Sa Kalam guys, Bantam sa Siramano.
Followers. <laughs> Ito, ito, ito yan.
Tok Tok Patrol, Tok Tok Patrol. <laughs>
Ah, Facebook. <laughs>
Tagay na.
Oh, pag, pag, ayun, ayun.
Picture Lods, picture Lods, come on, Lods.
Pag dito sa, oh,
Lanita ni Bandam.
Oh, may agimat ka na. Lasing ka ba?
ah, pag dito sa Banta, pag dito sa Davao City, alagang alaga si Bantam. Yan.
Mm-hmm.
Ayan. Alam nila yung ano yung yung ano yung paborito.
Alam na nila. <laughs> Alam niya yung paborito.
Ah, paborito ni Bantam yun. Oh. Ayun, long life, long life, long life. Ayan.
Long life.
Yan, mga, ito yung mga Davao City. Oh, hindi matakot sa video yan, yun.
Mm.
Yun, ay, mga...
Diba?
Naghahanap ng kalaban.
Idol, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ah, yun yung mga last last hour to, mga last hour.
Thank you.
Yan.
Till next time, my friend.
Mga tunay na lalaki.
Ang galing niya, marag ang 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 ano sa marag Angry Bird. Yan, ano yung mga pangatlo pang mga huling Elvin Boy. <laughs> Okay, yes. Long life, idol.
Long life.
Ah, mga waiting yun. <laughs> Yan. twenty twenty-one Davao Group. Yan. Yan. Ayan siya. Pag upgrade na eh. Ano, okay siya. Libre mo.
Ito yung butang na na ito ang pangalan nimo.
Oo, oh, yan. Pwede. <laughs> Ay, thank you.